Sa gitna ng kabundukan ng isang hindi napuntahang lugar sa hilaga ng Pilipinas, isang grupo ng limang mountaineers ang nagpasya na akyatin ang isang matayog na bundok na hindi pa gaanong kilala ng iba. Pinangunahan sila ni Rico, isang bihasang adventurer na kilalang walang takot sa anumang uri ng pagsubok sa kalikasan. Kasama niya ang mga kaibigan niyang sina Maya, Paul, Liza, at Tonyo, lahat sila ay may karanasan na rin sa pag-akyat, ngunit ang bundok na ito ay naiiba. Walang malinaw na trail, at ang tanging gabay nila ay mga kwento mula sa mga lokal na nagsasabing kakaiba at misteryoso ang lugar na ito. Ngunit para sa grupo, ang misteryo ang nagbigay ng dagdag na excitement sa kanilang adventure. Pagdating nila sa isang maliit na bayan sa paanan ng bundok, kinausap nila ang mga lokal na gabay upang humingi ng impormasyon at direksyon. Iyong bundok na yan, sabi ng isang matandang gabay, na may halong takot at pag-aalala sa kanyang boses. May tikbalang dyan sa taas. Hindi iyan basta-basta bundok na akyatin. Iwasan niyo yan sa gabi dahil maraming nawawala roon. Nagtawanan ang grupo, iniisip na puro mga pamahiin lamang ang sinasabi ng matanda. Si Rico, bilang pinuno ng kanilang grupo, ay nagpakawala ng isang mapanuksong ngiti. Mga alamat lang yan. Huwag kayong mag-alala, sanay kami sa mga ganitong kwento. Maraming bundok na rin kaming inakyat, at wala pang anumang misteryo ang nakahadlang sa amin. Sa kabila ng babala, nagpatuloy ang mga mountaineers sa kanilang akyat. Pagsapit ng hapon, narating nila ang isang matarik na bahagi ng bundok na napalilibutan ng makakapal na mga puno. Tahimik ang paligid, hindi tulad ng mga nakaraang bundok na inakyat nila, kung saan maririnig ang huni ng mga ibon o ang lagaslas ng tubig mula sa ilog. Ang bundok na ito ay tahimik na tahimik, parang ang mismong kalikasan ay umiiwas gumawa ng ingay. Nang pumatak ang dilim, nagpasya silang magtayo ng kampo sa isang maliit na clearing. Habang nag-aayos ng mga tent, napansin ni Maya ang kakaibang bakas sa lupa malapit sa kanilang campsite. Malalaki, tila bakas ng kabayo, ngunit hindi kumpleto. Parang naglalakad ito gamit ang dalawang paa lamang. Rico, tingnan mo ito, tawag ni Maya habang itinuturo ang mga bakas. Hindi ba't parang kakaiba ito? Lumapit si Rico at sinuri ang bakas. Ah, baka may kabayo lang na naligaw dito o kaya naman ay mga hayop. Huwag na nating intindihin yan. Ngunit habang tumatagal ang oras, nagiging mas kapansin-pansin ang mga kakaibang tunog sa paligid. Nagsimulang magdilim at ang mga ulap ay nagtabi-tabing na tila bumabalot sa bundok. Ang mga bituin ay natatakpan at ang kagubatan ay naging tahimik. Wala na ang mga tunog ng mga hayop at kahit ang hangin ay tila huminto sa pag-ikot.
May naririnig ba kayong kakaiba? Tanong ni Liza, ang may pinakamalambot na puso sa grupo. Parang hindi siya mapakali habang tinitingnan ang mga nakapaligid na puno. Wala namang masyadong ingay dito, sagot ni Tonyo, subalit hindi niya maikubli ang kaunting takot sa kanyang tono. Siguro, sobrang tahimik lang talaga dito. Ilang oras matapos silang magsimula ng campfire, unti-unting napuno ng mga anino ang paligid. Ang mga mata ng grupo ay napadpad sa mga sanga, na tila may mga bagay na nagmamasid sa kanila mula sa likod ng mga puno. Habang ang iba sa kanila ay abala sa pag-uusap, napansin ni Paul ang isang mataas na anino sa mga sanga. Tignan niyo! Ano yan? Sabik na sigaw niya, tinuturo ang kanyang daliri patungo sa puno. Nagtinginan silang lahat at nakita ang isang nilalang na may katawang tao, ngunit may ulo ng kabayo. Tila nakatingin ito sa kanila, ang mga mata nito ay puno ng kaguluhan. Nakatayo ito sa isang mataas na sanga, walang imik. Walang nakikita, Paul. Huwag kang mag-alala. Siguro pagod ka na, sagot ni Liza na tila nag-aalala. Ngunit ang takot ay kumalat sa grupo. Naku! Ito na ang tikbalang, sabi ni Rico, kahit na may halong biro. Pero sa kabila ng kanyang mga salita, nadama niya ang presensya ng isang bagay na hindi niya maipaliwanag. Nang umabot ang hating gabi, ang mga mountaineers ay nagdesisyong matulog, kahit na ang presensya ng tikbalang ay patuloy na nagbigay ng kaba sa kanilang mga puso. Sa gitna ng kanilang mga pag-aalala, nagsimula silang makaramdam ng pagod. Ipinikit nila ang kanilang mga mata at sinubukan na kalmahin ang sarili. Ngunit sa kalaliman ng gabi, nagising si Maya sa isang tunog. Muli siyang bumangon at tumingin sa paligid. Sa kanyang pagtingin, napansin niya ang mga baka sa paligid ng kanilang tent, ang mga yapak na tila nagmumula sa gitna ng kanilang campsite, at umalis papunta sa kagubatan. Rico! Paul! Liza! Magising kayo! Ang mga bakas ay nandoon sa labas, sigaw niya na nagbigay ng takot sa iba. Agad silang bumangon at tumingin sa mga bakas na naglalakad papunta sa madilim na gubat. Paano ito nangyari? Parang may sumusunod sa atin, bulalas ni Liza, ang kanyang boses ay nanginginig. May nangyayari na dito, sabi ni Tonyo, ang kanyang mga mata ay puno ng pangamba. Baka hindi lang ito alamat. Mukhang totoo ang tikbalang. Mula sa mga puno, biglang dumating ang isang malakas na hangin, na tila may humahampas sa kanila. Ang mga anino ay bumabalot, at ang mga tunog ng mga pangkat na nag-uusap ay unti-unting nawawala, pinalitan ng mga malalim na paghinga. Ang gubat ay tila nabuhay, at sa likod ng mga puno, ang malaking nilalang na may ulo ng kabayo ay nagpakita muli, ang mga mata nito ay nakatuon sa kanila, nagmamasid. Sa labas ng kanilang tent, nagtakbuhan ang grupo, at sa gitna ng kaguluhan, hindi nila napansin na tila umiikot sila sa isang walang katapusang landas. Sa bawat hakbang nila, bumabalik sila sa parehong clearing, paulit-ulit na naglalakad sa mga yapak na iniwan ng nilalang. Bakit hindi tayo makaalis dito? Tanong ni Paul, ang kanyang boses ay puno ng takot.
Para tayong nasa isang ilusyon, sagot ni Rico na naguguluhan. Tila sinasadyang itrap tayo ng tikbalang. Mabilis silang nakaisip ng plano. Kailangan nilang lutasin ang isang hamon upang makaalis. Kailangan nilang makahanap ng paraan upang mapagtagumpayan ang nilalang na ito. Sa likod ng mga ulap, ang nilalang ay nagpakita, tila inaasahan ang kanilang susunod na hakbang. May narinig akong kwento na ang tikbalang ay mahilig sa mga palaisipan, sabi ni Liza, na umisip ng isang paraan. Kailangan nating sagutin ang isang palaisipan o kahit ano na magpapatunay na handa tayong lumaban. Muli nilang nilapitan ang nilalang, na nagbigay sa kanila ng isang palaisipan, ako ay laging umiikot, ngunit hindi ako umuusad. Ano ako? Anino, sabay-sabay nilang sinabi. Nagbago ang ekspresyon ng tikbalang, tila nasiyahan sa kanilang sagot. Sa mga sandaling iyon, nagbago ang paligid, ang mga puno ay nagbukas, at nagbigay daan sa isang landas na tila ipinapakita ang tamang daan patungo sa labas ng gubat. Nagtakbuhan ang grupo sa bagong daan, habang ang tikbalang ay nananatiling nagmamasid sa kanila mula sa mga sanga. Nakalabas sila sa kagubatan, muling nagkalakas ng loob, ngunit ang takot na dulot ng kanilang karanasan ay mananatili sa kanilang alaala. Nang makabalik sa bayan, ang mga lokal ay nagtanong sa kanila tungkol sa kanilang paglalakbay. Wala na kaming balak bumalik sa bundok na iyon, sabi ni Rico, na may halong takot at paggalang. Totoo ang mga alamat. Ang tikbalang ay hindi biro. Ang mga mountaineers ay nagkaisa sa kanilang kwento, at nangako silang magiging mas maingat sa kanilang susunod na paglalakbay. Ang takot at respeto sa kabundukan ay nagbigay sa kanila ng bagong pananaw sa kalikasan. Ang mga kwento ay hindi lamang mga alamat, kundi maaaring may mga katotohanan na mas mabuting pag-ingatan.